Kaya panturuan to? B B C ang ano, singsing niya.
Kumbaga hindi lang nakuha, tuturuan ko na, ibabangga ko si Johnson yun. Oo, sir. Ang katawan niya, manipis na. Pero sabay pa rin sa kalapati ko.
Mga ilang buwan pa lang kaya to?
Yung mga tatlong buwan lang.
Tatlong buwan. Magkano may naalis to?
Tres.
three hundred.
Ah, Pomeranian cross ng Chihuahua.
Pomeranian ex Chihuahua. Cute na ito. Ito yung isa. Ganda ng katawan, no? Maliit lang rin. Ito mukhang Chihuahua talaga, oh. Yung mata pa lang, oh.
Two and a half.
Magkano yan?
Ah, bigay ko ng three five.
three five. Ito si kuya may dalang Pomeranian. Kuya, ilang buwan na yan?
Limang buwan.
five months pa lang.
Hmm.
Lalaki yan.
Oo.
Magkano binibenta?
Two five.
two five lang mga boss, oh. Pomeranian. Baba pala dito. Okay, good morning mga boss. Araw ng linggo, June twenty-two. Andito ulit tayo sa Hulong Duhat, Malabon. Samahan niyo ulit akong silipin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito. Tubig, oh. Hindi na naman ako nakapag-vlog sa grotto mga boss kasi nga kaninang alas singko umuulan eh. Medyo malayo-layo rin kasi yung grotto eh. Hindi tayo makapagpatakbo ng mabilis pagka nakamotor, basa ang kalsada. Kaya dito na lang pinili ko mag-vlog. Kasi kuya oh, followers natin.
Oy, yeah.
Nandito ka ulit ah.
Ah, ito pumpkin. Ito po.
Kaya nagkakabintahan na sila ng manok oh. May nagsusumba nga pala dito pag linggo. Kaya maya na tayo mag-vlog. Time check, six fifty-five. Dami ng tao dito sa Hulong Duhat, Malabon. Ito may mga manok oh. Boy, sa ito. Magkano yan? Magkano? one fifty yung babae. Yung lalaki. Magkano? three fifty yung lalaki.
Kalapate, ayan, dami dito.
Kalapati, marami.
Kuya, yung hawak mo magkano? two fifty. Yung kay tatay naman.
Mura lang yan.
Magkakano isa nito?
seventy, ganyan.
seventy lang. Dito may mga tools din, oh. Long nose. Guys. Magkakano yan, kuya?
one fifty lang, boss.
one fifty.
Opo.
Ayan, long nose.
Mga antik na long nose. Mga sinaunang bakal. Dito lang kayo makakabili sa akin. Na mga gandang ano.
Si Kuya Pido. Dati rin to nagtitinda ng aso eh. Kasama niya yung anak niya. Yung barena,
Yung barena, isang libo lang yan.
isang libo.
Oh.
Japan, no?
Japan yan. Makina.
Naki na.
Mga sinaunang ano po. Hindi ngayon, marami ngayon mga Taiwan, China. Yan, mga Japan.
Solid talaga yan. Yan, tigo one fifty.
Mahirap magbenta ng plate na mga ganitong gamit.
Ito ano to?
Jigsaw.
Magkano to?
Isang libo.
Isang libo rin.
Hanggang nine hundred.
Ito si Kuya may dalang Pomeranian. Kuya, ilang buwan na yan?
Limang buwan.
Five months pa lang.
Hmm.
Lalaki yan.
Oo.
Magkano binibenta?
two five.
two five lang mga boss, oh. Pomeranian. Kaya lang ano eh, walang contact number si sir eh. Sayang, di natin makuha. Sige sir.
Ah, sige.
Kuya Jaime, magkano yung Shih Tzu mo?
Dalawang libo.
Dalawang libo, babae yan.
Mura-mura, lalaki. May tawad pa.
Ilang taon na yan? Isang taon. Pwede gamitin pang stud. Dalawang libo lang, Kuya Jaime. Kaya lang wala, wala kang contact number eh, no?
Mura-mura.
Ibibenta rin niya yan dito sa loob. Sige Kuya Jaime.
Ah, thank you.
Buy and sell yan eh. Si Ate Linda may binibentang ano, bagoong tsaka atsara. Ate Linda, magkano isang bote?
one sixty po ang bagoong, atsara po one fifty na lang.
one sixty. Sa atsara, one fifty. Kaya mga boss, pagka napasyal kayo dito sa Hulong Duhat,
May maka... Oy!
makikita niyo siya dito sa bungad.
Makapuno, garbanzos na bili na eh.
Nabili na. Maaga pa lang, no? Nabibili na.
Lalo sa tindahan ko.
Ah, may tindahan kayo.
Sa ulo.
Nakabili na rin ako sa kanya dati sa court pa, peanut butter.
Tatanggalin, hindi. Kahit hindi makakapasok, tatanggalin yung kulungan.
Mukhang ibibenta yung kulungan ah. Marami rin nagbebenta ng mga kulungan dito ng ibon. Mga second hand. Yung mga nag-quit na sa ibon. Ah, pwede yung pang ano ah. Ang San Conure yung nasa taas, medyo malaki. Mamaya tanong ko. Ito naman si Sir, kararating lang. Meron siyang dalang isang tuta. Sir, anong breed to?
Poodle Shih Tzu.
Poodle x Shih Tzu. Magkano binibenta?
three five lang.
three five. Lalaki to.
Babae.
Babae.
Liver note naman yan. Ayan mo.
Ayan mga boss. Poodle x Shih Tzu, three five. Sir, may contact number ka ba sa mga gustong bumili?
Meron, meron.
Banggitin mo na lang.
zero nine one six two two one three four nine four.
Taga-saan kayo?
Tiga Dampalit.
Dampalit lang. Thank you boss, thank you. Ito naman si Sir Paul. Good morning. Anong tuta po yung dala nyo?
Ah, Pomeranian cross ng Chihuahua.
Pomeranian x Chihuahua. Dalawa yung dala niya eh. Ang cute na ito. Ito yung isa. Ganda ng katawan, no? Maliit lang rin. Ito mukhang Chihuahua talaga, oh. Yung mata pa lang, oh.
Two and a half.
Magkano yan?
Ah, bigay ko ng three five.
three five. Ito namang isa.
Ito isa.
Ito mas mataba.
Mas mataba. <laughs> Matakaw to eh.
Ito naman parang foam.
Oo.
Parang Pomeranian.
Ito lamang sa pom.
Babae ito.
Babae rin.
Parehong babae, no? Pareho lang ng presyo.
Parehas lang.
three five. Ayan mga boss, kung naghahanap kayo ng murang crossbreed na tuta, ito. Kontakin nyo si Sir Paul. Contact number nyo, sir. Pwede mahingi.
Sige. Ah, zero nine three zero, one seven four, nine five eight six.
Taga-saan kayo?
Valenzuela.
Valenzuela lang. Okay, maraming salamat sir ah.
Thank you. May die pa eh.
May tamis pa eh.
Kala ko binibenta mo eh. Ganda ng tenga niya, kulay pink oh.
Lagi sumasama sa akin.
Saan mo nabili yan? Dito rin.
Hindi, sa F B.
Facebook.
Oo, mga puti yung ano niya.
Magkano mo nakuha yan? ten K.
eleven nga gusto, tinawaran ko. Copy pa to, nakuha ko mga three, magto three months oh.
Babae yan. Na-breed na ano mo na pa-stud.
Di pa eh.
Bata pa ba yan?
Hindi, magdadalawang taon na.
Pwede na yan.
Pwede na.
Eh si kuya namimili rin ng kalapate yan.
Kaya ba?
Sinama niya yung alaga niya.
Ah, Romy Cordero Masangkay, F B page ko.
Si Kuya Romy,
Shoutout taga San Lazaro Hospital po ako.
Maynila.
Opo.
May binibenta rin siyang suka oh.
Pero Barangay Longos po ako. Eto may suka.
Kombong ba to?
Bonbong, puro, puro yan.
Paumbong yan.
Magkano?
Purong paumbong.
one hundred lang.
one hundred lang po yan.
Mamaya kukuha ko.
one hundred.
O, sige.
Sabi muna ako ng isa. Eh, itong maliit.
Kwenta.
fifty.
Yan, carrier.
Po, five hundred, five hundred lang po isang pare.
Proven pair na yan.
Opo, proven pair na yan. Ah, ano ba lang, banded pa lang kasi hindi pa nag-iitlog eh.
five hundred. Banded pa lang.
Banded pa lang. Pero panalang na po yan pareho.
Kaya sa mga naghahanap, five hundred ang pair.
Ito po, kakatail. Oo. Oh, isang lutino at saka isang cinnamon. two K na lang.
Banded din.
Oo. Ah, hindi, proven na to.
Proven na to.
Opo. Nag-anak na ng anim yan.
two K.
Opo. Oo, nag-anak na ng anim. Ito, five hundred pa rin isang pare. two fifty, two fifty, two fifty isa. O, anim.
two fifty ang isa. five hundred pair.
Oo, anim. Basta sagana lang sa ano, vitamin tsaka ano.
Tay, sa mga gustong bumili, paano kanila makakontakt?
Ah, uh, contact nyo lang po ako sa cellphone number ko, zero nine two one two one zero nine three three six. Oh, Sabado at Linggo, nandito po ako sa ano, Hulong Duhat Pet Market.
Pakita natin yung Facebook mo, tay.
Oh, ito po.
Para madali nilang mahanap.
Ayan po, yung may hawak na certification.
Yan, si Tatay Romy.
Uh, Romy Cordero Masangkay.
Maraming salamat, Kuya Romy.
Taga San Lazaro Hospital po ako. Shout out sa mga taga San Lazaro Hospital.
Ayun, damit niya.
God bless po ah.
Thank you.
Boss Peter Paul.
Peter Paul Cadiente.
O, tatabi ko na tong isa.
Oo.
Ha?
Ito sa akin yan.
Sukang paumbong. Balikan nyo na lang yan, Boss Peter.
Sa, sa akin naman yan.
Salamat po.
Tatabi ko, tatabi ko.
Tay, kayo may dalang ano kahapon, di ba? Yung dilaw na parakit. Nabenta nyo rin. Tapos ito naman mga kulungan binibenta nyo.
Pinakita kahapon sa akin yung mga anak.
Gawa ko yan sa suka.
Ang gaganda ng anak.
O, sa inyo pala yung suka. Kala ko kay Kuya Romy.
Ito sa akin.
Ay, ay, tatay naman yan.
Tay, anong pangalan nyo?
Emil Acosta.
Si Tatay Emil, gumagawa ng mga kulungan. Ano to bang parakit?
Mga shampoo yan.
Pagka mamimili lang, no? Magkano yung ganito?
Mga one twenty lang benta ko.
one twenty.
five hundred lang, boss. five hundred.
one twenty isa.
Yung mga boss, one twenty, oh.
Cream lion yan, hindi kinakalawang.
Bali, tatlong piraso to.
Yan, oh, bago siya. Ano.
Nakatali lang kasi mga boss ha, hindi ganito kalaki. Isang butas.
Eh yun, ayan.
Mura na to, bro.
Ito naman, ah, ito naman medyo mataas, two fifty, mas malaki kasi.
two fifty.
five hundred, five hundred lang po.
Maganda paminto niyan.
Ang galing yung gumawa ng kulungan, ano.
Yan, one five na lang po.
Tsaka pagka magbebenta kayo ng ibon, pagka ganito dala niyo yung kulungan, agaw pansin eh, makikita kagad nila eh. Kagaya nung dala mo kahapon na kulay dilaw na parakit.
Maraming klase yung papagawa sa akin ng ganyan.
Sige po tayo, ha. Salamat. Sa mga naghahanap ng bibe, meron din dito sa Malabon. Boss, magkano isa?
Sais.
six hundred. May itlog po, ang laki oh. Ayan mga boss, six hundred ang bibe. Kay Boss Marvin pala yung mga cage na nakita ko kanina. Ito baka kunin ko to. Pwede sa ano ko to eh, San Cunyuro. Walang dalang mga manok si Boss Marvin ngayon, isa lang eh.
Umuulan, umuulan eh. four hundred lang.
Yung mga ganito, four hundred lang. Yan, kung kailangan nyo ng nest box, marami din oh.
Ikaw pa kayo. Oy, hawakan mo, lilipad yan.
Ayan, mga nest box. May pang African tsaka kakatil. Ito lang dala ni Kuya Marvin. Barakong ano, Dongtaw. Grabe yung paa nito. Boss Marvin, magkano binibenta yan?
five thousand.
five K. Laki ng paa oh.
Dragon chicken.
Dragon chicken.
Wala pang spaghetti mamaya pa.
Okay lang naman.
May pet shop ba kayo dati? Ah, mahakot lang. Ito mga boss, oh, binibenta fifty, no? fifty lang oh.
Ito, five hundred, five hundred lang.
Kainan ng aso. Tsaka pusa pwede rin. May kasama ng bote oh, para sa inuman. Dito naman sa ano, cutter, forty. Ayun oh. forty lang, nail cutter.
five hundred lang to, five hundred. Ito, one five.
Mga tali.
Ah, may mga tali rin. Sa tali magkano?
forty na lang din po.
forty lang.
Mura na to.
Basta lalahatin to, boss. Bigay ko ng thirty-five lahatan.
Pagkalahatan.
thirty-five sa lahat.
Ayan, pwede yan sa mga may pet shop. Mura to. Ate, may contact number ka ba sa mga gustong bumili? Banggitin mo na lang.
zero nine three nine, six three seven two, three three one.
Taga saan kayo?
Taga San Lorenzo.
Agaw Bondo. Sige, maraming salamat ha. Kaya panturuan to? B B C ang ano, singsing niya.
Turuan niya. Kung hindi nga nakuha, tuturuan ko na, ibabangga ko si Johnson yun. Oo, saan? Ang katawan niya, manipis na. Pero sabay pa rin sa kalapati ko.
Mga ilang buwan pa lang kaya to?
Yung mga tatlong buwan lang.
Tatlong buwan. Magkano may nalis to?
Tres.
three hundred. MacArthur. Ganda rin to. Sa mga picture mo magkano? six hundred isa? Pares na. Bali, three hundred ang isa. Ganda rin kulay nito. Pero ito maganda.
Hindi uhubog ng ganyan kalitang.
May binibenta dito, Shih Tzu. Ilan yan, sir? Dalawa. Liit lang oh. Ilang months na to?
Magdadalawa.
Magto two months pa lang. Babae itong itim.
Kaya rin pareho.
Parehong babae. Magkano po ang isa?
three K.
Tatlong libo? Yung mga boss, tatlong libo lang binibenta oh. Pure breed na Shih Tzu. Liit lang oh. Sir, may contact number ba kayo sa mga gustong bumili? Number. Hindi mo kabisado. Sige lang sir, okay lang. Eh mga boss, sayang di natin nakuha yung number. Mura na sa three K to. Napakaliit. Sige sir, thank you. Pure breed na ano yan, Chihuahua.
Pure breed naman po siya.
Magkano?
four K po.
four thousand. Lalaki yan. Yung mga boss binibenta, four thousand. May vaccine ata.
Meron po.
Ito yung vaccine card. Ayan. Chihuahua, four K. May contact number kayo sa mga gustong bumili?
Meron po. Ano po? zero nine four five eight four nine one one four four.
Ayan. Sige, thank you ah. Bil So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Hulong Duhat. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta. Pauwi na rin ako, dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits lang ulit tayo sa susunod na video.